Okay, so for only five hundred pesos, gugulong ka na sa National Bookstore sale. Nakakaloka, imagine. Ayan, so enjoy. Gugulong ka talaga dyan. Yes. Opo, five hundred bucks all you can. Sayong sayo yan. Wala kang kaagaw. Mag-dive ka, gumulong ka, basta bayaran mo pagsiksik mo sa box mo.
Wait lang, wait lang. Tinitingnan ko yung ano, yung plastic sa loob.
So, masaya siya. Ang laki niya. So, actually, hindi ko rin alam yung bibilhin ko. Later, siguro mag-update ako. But for the meantime, ayan. Look. People are enjoying.
Ano na? Punta ka na doon?
Oh, yung sa ate, oh. Ayan. Okay. Oh, ayun. Mahabang mahaba yan. Kaya sumugod na dito sa National Bookstore. Somewhere in Quezon City. Yes. So, ayan oh. Oh. Ikaw na lang ang hinihintay. So, enjoy. Yan. Bye-bye.